Tingin sa cellphone. O, tingin doon. O, tingin. Tingin. Tingin.
Susundan mo.
Tingin sa cellphone. O, tingin doon. O, tingin. Tingin. Tingin.
Susundan mo.
Ah, kunwari, katulad ako, ang laro namin ganito, magpapasa ako ng schedule sa'yo, ikaw mag-aano ng sasakyan, I reserve.
Gagamit ng sasakyan.
Sabihin mo sa akin, hindi ko alam eh.
Magkano? Tanong mo kung magkano?
Ano ba pinag-uusapan nyo?
Parang wala naman masyadong pagod yan.
Ang basic niya, nasa,
Kaya,
Anong gagawin? Anong gagawin?
hindi ko alam.
scheduler ka lang ng service.
Ah, ah, ganun.
Sino isi-service?
Eh di sa ano, sa Subel.
Organization.
Ah, school.
Bao may schedule. Ikaw yung taga-arrange ng mga ano, gagamit ng sasakyan.
Pwede ba doon yung van namin? <laughs> Pwede ba yung van namin? <laughs> Vintage car.
Ano yan, parang ano, ah, may mga contacts kasi na talaga doon ng sasakyan. Tsaka sa may sasakyan mismo rin nasa.
Ang ganda ng mga
Ah, hiring?
Oo.
kubo dito, no?
Hire mo kami dalawa ni Lala, pwede ba?
Oo.
Hindi ako yung
Ah.
Yung ginagawa ng cute ng batang pinapost mo.
Yan po yung bagong hire dito.
Tchatcharap!
<laughs> Para nung birthday nung anak ni Ellis. <laughs> Ulit, gaya mo sa'yo. Umattend ba siya nun?
Hindi ko, hindi ko alam.
Oo.
Ay, oo nga. Barbie nga tsaka si Hello Kitty. Yung sayaw ko gano'n.
Hmm, tchatcharap.
<laughs>
May baso dito, girl. Baka meron.
So, ayan po ang kinakain namin. Kinakain nila, kinakain ng lahat. Ketchup lang po ang akin. Diet, diet.
Diet lang po kami, patubig-tubig lang.
Ay, mab- madadanggil ba ako?
Tubig-tubig lang. Tamang relax lang po kami dito.
Tubig ako, ayoko na ano.
Tsaka pinag-uusapan namin si...
Soft drink. Ayaw mo na alin?
Ah, ayaw mo sa... Nagsabi na, sino yung batang kasama nyo?
Ay.
Eh, sino? Sabi niya, sinong bata?
Nagkakatakutan na po.
Oh.
Eh, wala namang bata. Siya lang ang pasyente sa loob ng I C U. Tapos pagka ano, sabi niya na may bata daw. Tapos hanggang sa pumikit na siya.
May kasama kayo.
Pumikit na siya, sabi niya may bata, may bata siya sa gitna ninyong dalawa.
Uy.
May extra spice.
Ah.
Ay, mag-order daw si Anna May ng tuyo.
Dalawa pa.
Naghahanap ng flavor. Anong flavor?
Ganyan din po siya yung spice.
Ah.
Sige po, wait lang.
Try mo kaya ano?
Kasi pag wala ako sa bahay, inaano ko yung ulam ng mga bata.
Di mag-stock ka doon ng mga ano, madaling lutuin.
Hindi rin,
Di ba sila marunong magluto?
ay, ay, ay puro ano? Delata?
Hindi, like for example, uh, kunyari,
Hindi.
Marunong sila,
bumili kang baboy.
Ground beef.
marunong sila kaya lang kasi mga nagtatrabaho din, di ba?
Hindi, yung mga easy to kawali, naka-ano na, prep na siya, tapos i-freeze mo na lang.
Nag-aaral.
Pag gusto nila i-prito, ilabas na lang nila.
Marinate lang, tapos prito. Ganun.
Oo.
Marinate, prito.
Wow, galing magturo.
Nag-marinate nga, nagpa,
Ginagawa mo ba yon?
Oo.
nag-marinate nga ako ng pork chop.
Talaga?
Umabot na ng three weeks, eh, wala nagluluto.
Ayaw nila yon yung fresh na luto.
Ganda. Huwag mo sanayin ng gano'n. Dapat luto sila pag nagugutom. Sa bahay na, bahala sila kung sino gusto kumain,
Hmm.
Oh, di ba ikaw ulit nagluluto ka na?
magluto.
Eh! <laughs>
Mga pamangkin ko, marunong na. Lalo mga lalaki yun, ha?
Marunong naman ako.
Marunong sila magluto.
Tamad lang ako.
Magulat ka, marunong magluto ng
Marunong sila.
Water? Water ba to?
patcham.
Marunong sila magluto.
May?
Ha?
Ah, si Tito Jairus nga nagluluto ng almusal niya tsaka baon niya sa school eh.
Is this water?
Makakautang pa ng noodles, no? <laughs>
Hindi ko talaga makalimutan.
Pansit canton.
Oh, noodles at saka itlog daw, sabi ni Jairus.
Ayan, yan, be.
Ano to? Kinakain ba natin to? Oo.
<laughs>
Almusal? Oo, pwede. Inuutang ba to? Oo. Ayop na yan.
Ano sabi? Ay, noodles? Tapos sabi ni Jun.
Inuutang ba to?
Inu- inuutang ba to na tindahan? <laughs> Oo.
Sabi ni Jun, pati noodles, sinutang mo.
Noodle.
Pero nagbibigay ng pera si Papa Jun.
<laughs>
Hindi para po siya doon sa dalawa.
Ayun na, anong flavor na in-order mo?
Same lang.
Ano daw?
Next time, ano po tikman niyo?
Sisig?
Hmm.
Para pag, pag ayaw nilang magluto, ayan, buksan na lang to.
Ay, po.
Tapos sa ano nyo doon ng suka to, lalagyan nila ng suka.
Piniprito pa ba yan?
Hindi na
Hindi na,
Ano?
po.
ganyan na.
Pak,
Luto na po.
Ano yan? Gawa niyo talaga?
naka-Victoria's Secret ka ulam mo, Victoria.
Ah, meron po kami Tagalog.
<laughs>
May bag naman ako, kana ano lang kayo.
Okay.
Hindi ako mahilig yan kasi. May cake ko.
Tuyo? At maano?
Saan ba?
Mas mantika kasi.
Mm.
Ay, pahingi naman ng ano.
Kaya nung nakikita ko sa Facebook, yung pwede kang magpalagay ng sarili mong label.
Ano? Ano carry mo? Biggs? Carry mo?
Ayan. Ayoko na.
Yung...
Kaya lang.
Ha?
Ayoko na, kaya lang.
Hindi mo na kaya? <laughs>
Ano ba buhat tayo? Akala ko kasi maliit lang ah.
Footlong nga eh.
Tangik, putlong nga eh.
Ano sana sa...
Sasampalin ko to, pigilan mo ako.
<laughs> Akala na daw, ano, maiksi lang na footlong.
Eh di sana sinabi mo yung kalahati nga ng putlong.
Yung, yung kay kay.
Yung footlong po, pero sukat sa paa ng bata. Sana sinabi mo ganun.
Kasi si Kiko sabi niya dati footlong daw yung sa kanya. Hindi naman pala. <laughs>
Yeah!
Sira ulo ka.
Kaya akala ko footlong gano'n.
Kaya namulat ka gano'n talaga, footlong.
Namulat sa putlong.
Hayop ka talaga.
<laughs>
Sira.
Dapat kasi dinakma mo muna.
Baka naman kasi habang na ano mo yun, eh patay. <laughs> Ako, tigil, alam mo, Bigay yung pag ganyan-ganyan mo, siguro ano, ducks.
Niwa-niwala ka kagad, walang dakma-dakma.
<laughs> Hindi mo.
Gusto mo ba malaman? Sabi ni Vicky. Sana hindi ko maubos yung dynamite.
Ganito.
<laughs>
Kinagat ko pa.
Kasi Regan, dinakma ko muna yun.
Yan na naman tayo. <laughs>
Alam mo, sa kakakwento mo, minsan pag nakikita ko si Regan, nahihiya na lang ako.
Tinatanong ka? Tinatanong ka?
Parang ang dami ko nang alam tungkol sa kanya.
Baka naman. Aka- akala ko pag nakita mo si Regan, nai-imagine mo.
Nag-imagine, hindi, iba.
Regan, may ebidensya Regan, ah.
Binebenta mo eh. Oh,
<laughs>
Nahihiya na lang ako na parang, Regan, ganyan ba talaga?
Siyempre, dapat proud.
Sinipon ako sa ano, dynamite.
Hindi naman. Hmm.
Mm. Ay, masarap.
Tuta ka naka-record pala, patay ka kay Kiko.
<laughs>
Ano, ano sa inyo?
Bye.
<laughs> Wag mo nang balakin kasi alam mo ba iniiwan mo din naman kung saan-saan, kung saan ka nagkape iniiwan mo lang din yung ta ginagamit mo.
Ah, ano gusto niyo? Drinks?
Ay Maan, Maan nanlilibre ka?
Normal?
Oo nga, dalawa pa nga pa-take out. <laughs>
Pinky, ano sa'yo?
Tsaka isang tumbler.
Tsaka isang tumbler, uy, minsan lang si Maan manlibre, eh.
Ah, ano size sa seventy?
Oo, twenty. Pwede rin trenta tsaka singkwenta.
Wala na dito?
<laughs>
Pati yata ng hot.
Hot din.
Maliit lang ah, yung tall lang.
Ay ay di ano, shot glass na lang gamitin mo. <laughs>
Or, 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 or yung ano na lang, yung Academia Cookies.
Grande mo na. Tsaka isang grande na macchiato. Hot. Tsaka,
Kala ko
ano lang naman eh. Grande yung inyo.
So, ito po yung despedida ni Maan.
Ano?
Ilang linggo ay ilang taon ka, Maan? <chuckles>
How old am I?
Tayo sa Picture.
I mean Ay, ano ba uma-aura ka diyan.
Akala, akala ko picture.
<laughs> Video 'to, eh, oh.
Selfie ka!
Oh, kung saan yung camera titingin kayo ha, okey.
Ayan na naman yan. Oh.
<laughs>
Akala mo ah, uto-uto.
Oh, oh.
Ay. Ay.
Wala naman eh.
Oh.
<laughs>
Tingin lang, yung mata lang.
Minsan nakakagago na. Ako ata katabi ni Regan eh, no?
Oo.
So, dito dito naganap ang ikina-happy mo?
Ang conspiracy.
Ni Regan, kinahapin niya.
Uy, bakit si Regan lang, ikaw happy ka naman, 'di ba?
Happy ko naman sa performance ko.
Oo nga. <laughs> Uy, kagat labi pa yun.
Napabebe.
Parang gusto, parang gusto ko isaboy sa kanya yung tsaa niya.
Uy, alam mo si Annalyn, parang ngayon lang siya kinikilig kung kailan nag forty-three.
Four.
<laughs> Ay.
forty-three pala.
forty-three pa lang.
Round off na natin, bakla.
Pero ganun talaga, life begins at forty-two. <laughs>
Ano ba yan? Ako lang ba naka-video?
Hindi, picture to.
Movie nga eh.
Picture ko yung mga galaw.
Ay, ito na sa akin.
Sige lang. Pahiram ako. You're done.
Di ba may napapanood ako, ano, love story sa seven eleven. Dito naman, love story sa Starbucks.
Oy, kilat kong yun ah. Love Story seven eleven.